Pinaslice at pinalinisan ko na nga yung nabili kong dalawang pirasong bangus sa pinagbilhan ko, mare, para pagdating sa bahay ay huhugasan ko na lang ito. Nilagyan ko na nga ito ng asin at kaunting MSG para magkaroon ito ng lasa at nilagyan ko na nga rin ng cornstarch para hindi ito nanlalaban kapag piniprito. Pagkatapos ko prituhin yung isda, kumuha naman ako ng panibagong kawali para dito ko naman prituhin yung mga gulay na okra at talong. Nung maprito ko na nga yung mga gulay, mare, ay pinagsama-sama ko na ito sa isang lagayan at ngayon naman ay lulutuin natin yung masarap na kaparis neto. Meron nga ako ditong dalawang klaseng buro na nanggaling pang Tarlac, bigay ng kumare nating si Gemma Cordoto. Ang una ko nga lulutuin ay yung burong kanin sa hipon at ganito ko nga lang ito lulutuin, mare. Igigisa nga lang natin yung mga sangkap na sibuyas, bawang, luya at kamatis at kapag luto na nga yung mga sangkap, tsaka naman natin ilalagay yung buro. Hahaluin lang natin ito, mare, hanggang sa mag-combine yung mga pampalasang inilagay natin dito. Naglagay nga rin ako dito, mare, ng tubig na wasa para madali natin itong mahalo at para hindi din dry ang niluluto natin. Hindi naman eksperto ang kumare nyo sa pagluluto ng buro, mare, kasi hindi naman tayo Ilocano na kung saan ito ang delicacy nila. Sheesh! Naglagay nga rin pala ako dito ng pampalasang pamintang pino, patis, at siling labuyo dahil mas masarap kung may kaunting anghang ito. Nung ma-achieve ko na nga yung saktong timpla na gusto ko dito, ay kaagad ko na itong hinango sa kahirapan. Niluto ko na nga rin pala, mare, yung burong kanin sa isda. Para sa panghimagas, mare, ay gumawa na rin ako ng banana fritters. Kung paano ko naman yun ay ginawa, ay pakihanap na lang sa mga video ko. Sheesh! Para nga sa akin, mare, ang lasa ng buro ay para siyang sinigang sa miso. Yun lang. Follow for more. Sheesh!